Yan mga ka-viewers, nagkakagulo dito sa aming market dahil nagba twenty twenty na po ang mga presyuhan. <laughs> Kwanto sawa na tayo sa mga presyuhan na ito.
Yeah, binamano.
O, ayan. O, kung tatawaran daw ito ng twenty, bibigay pa nila.
Dalawa. twenty, ma'am, twenty.
Oh.
twenty lang, twenty.
Kwanto sawa na talaga yan. <laughs> Alam mo, natutuwa ako dito sa aming market kapag ganitong nagabagsak ang mga presyuhan.
twenty lang.
Pauna, <laughs> may twenty, may thirty. Pero dito sa magagandang isda, naku po, medyo may presyo naman ng mga isda ng mga ganito.
twenty lang, twenty.
Katulad mga ganito, one eighty, two hundred, three hundred. Meron din yung mga two fifty dyan sa mga medyo maliliit. two hundred naman yung mga pang-ihaw na yan.
Oh, twenty na lang.
At meron din naman tayo mga bisugo na one sixty ang kilo. <laughs> O, di ba? Saan ka pa? Kaya pasyalan nyo na ang aming pong market para makabili tayo ng mga presyuhang pangmasa. Yan, pamigay na presyo ito dahil twenty na lang daw yan. Dito lang ito sa aming market pa rin, bayan ng Narra, Palawan.